Yung pera na yan, ginastos mo ng twenty twenty-three na January one. Palpak ka na nun kasi hindi na siya para dun eh. Para siya sa taong twenty twenty-two eh. So palpak na yun. Pagka ginastos mo siya sa January one or January two, wala na. Makakasuhan ka na nun. Bawal na yun. Kaya meron ka na lang grace period or meron ka na lang what? eleven days na grace period or nineteen days grace period. Anong gagawin mo dun sa pera? Ay, hindi ko gagastusin. Sa susunod ko na lang gagastusin. Anong nangyari doon? O imbis na yung one hundred twenty-five, halimbawa, kung yung one hundred twenty-five million, hospital cash assistance yan, hospital bill assistance, doon nila inilagay. O imagine ilang, ah, hospital bills ang nabayaran ng one hundred twenty-five million na yan versus kung ni-reserve nila yan at gagastusin na lang nila sa susunod na taon. O imagine niyo, imbis na nakatulong ka ngayon, next year ka pa makakatulong. Ganun yun siya. Ang dapat na tanong dun is, ninakaw nyo ba yung pera o hindi? Yun lang naman ang tanong eh. Ninakaw nyo yung pera o hindi? Kung hindi nyo ninakaw, di palakpakan natin. Kung ninakaw nyo yan, putya, makulong kayo, mapunta pa kayo sa impyerno.